Ngayon, si Donald Trump ay nakipagkasundo ng isang mega deal sa Japan na nagdulot na ng kaba sa China at kay Jinping mismo. Nilagdaan ni Trump ang isang kasunduan sa Japan tungkol sa pag-access sa rare earth metals, na hindi naman ito ang unang kasunduan na katulad nito. Noong una, pumirma rin si Trump ng katulad ng mga kasunduan sa Australia, Cambodia, Thailand, Malaysia, Pakistan at Ukraine. Makakatulong ito sa Estados Unidos na hindi na umasa sa China, ngunit simula pa lang ito. Inanunsyo ni Scott Bessent, kalihim ng kalakalan ng Estados Unidos, na nangako ang mga kumpanyang Hapones ng pamumuhunan sa enerhiya, nuklear na industriya at paggawa ng semiconductors. At lumagda ng kasunduang nagkakahalaga ng 490 bilyong dolyar. Bukod dito, nagkaroon ng magandang ugnayan si Donald Trump sa bagong punong ministro ng Hapon, na nagsabing irerekomenda niya si Trump para sa Nobel Peace Prize. Ngunit hindi pa ito ang pinakamahalaga. Ang totoo, ang bagong punong ministro ng Hapon ay napakamilitaristiko. Sinusuportahan niya ang ideya ng paglalaan ng 2% ng gross domestic product para sa depensa. Sabi niya, dapat talikuran ang pasipismo at ilagay ang Hapon sa landas ng militarisasyon, na labis na ikinagulat at ikinatakot ng China. Sa China, sinasabi na nila na, "Pakinggan ninyo, kailangan ninyong mag-isip-isip, alalahanin ninyo ang inyong kasaysayan." Sabi ng mga Hapones, "Kasama na namin ang mga Amerikano sa pagpapanatili ng kaayusan sa Timog Pasipiko." Nagtalumpati si Trump sa mga Amerikanong sundalo sa Hapon, na lalong nagpatibay sa ugnayang militar ng dalawang bansa. At sa ganitong kalagayan, umaasa si Xi Jinping na magagawa niyang hikayatin si Donald Trump na bitawan ang suporta sa Taiwan kapalit ng pagpapaluwag sa trade war. Sa lahat ng ito, ngayon natin ito susuriin. Ako si Alexi Pechi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Bago simulan ang episode, paki-subscribe sa YouTube channel na ito, i-like, at mag-iwan ng komento. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. Mag-subscribe sa Telegram channel kong Pechi News. Ang link ay nasa video description. Doon kami naglalathala ng mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon, pagiging sponsor o bayad na subscription. Magagawa ito gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, "Suportahan ang channel ni Alexi Pechi." Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa suporta. Kaya, sisimulan ko sa papuri ni Donald Trump tungkol sa bagong punong ministro ng Japan. Sa pagbisita niya sa Tokyo, pinuri ni Pangulong Donald Trump si Sanae Takaichi, ang unang babaeng punong ministro ng Japan, bilang mahalagang personalidad. Narito ang sipi. "Lubos ang aking paggalang sa Japan at sa bansang ito. At ngayon, mas lalo pa akong humahanga sa bagong at kahanga-hangang punong ministro.
Kailangan kong sabihin, ang babaeng ito. Ito ay magiging ugnayan na mas matibay kaysa dati. Kung kakailanganin ng Japan ng anumang tulong, naroon ang Estados Unidos. Ang babaeng ito ay isang nagwagi. At ang pagmamahal ni Donald Trump kay Takaichi ay hindi basta-basta. Ang totoo, matagal nang isinusulong ni Takaichi ang pagtaas ng gastusin sa depensa ng Japan hanggang 2% ng gross domestic product at ang muling pagsusuri ng pacifist na konstitusyon. Isinusulong niya ang pag-amyenda sa Artikulo 9 upang kilalanin ang mga puwersa ng self-defense ng Japan bilang pambansang puwersa ng depensa at dahil dito, palawakin ang kanilang kakayahan para sa mas aktibong pakikilahok sa mga operasyong militar. At ang mga hakbang na ito ay malapit na kaugnay sa matigas na posisyon mismo ni Donald Trump. Sinabi rin ni Takaichi na makikipagtulungan ang Japan sa United States upang determinadong isulong ang ideya ng malaya at bukas na Indo-Pasipikong rehiyon. Pero ang tanong, paano ito makakamit? Dito, sinabi ni Takaichi na hindi na pasipista ang Japan at magsisimula na itong tumahak sa landas ng militarisasyon. Habang nagsasalita sa mga Amerikanong sundalo sa aircraft carrier George Washington sa Yokosuka Naval Base, sinabi ni Takaichi, "Ang ating rehiyon ay nasa walang kapantay na sitwasyon sa seguridad. Magtutulungan ang Japan at Estados Unidos para sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon. Hindi mapapanatili ang kapayapaan sa pamamagitan lamang ng mga salita. Maaari lamang itong maprotektahan sa pamamagitan ng matatag na determinasyon at mga aksyon." Nagsusumikap ang dalawang bansa na palakasin ang lakas sa rehiyon laban sa lumalaking banta ng China. Nais ng Hapon palakasin ang depensa at mag-ambag ng mas aktibo para sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Dahil sa mga pagsisikap na ito, kasama si Pangulong Trump, determinado akong itaas pa ang alyansa ng Hapon at Estados Unidos na siyang naging pinakadakilang alyansa sa mundo sa mas mataas pang antas. Wakas ng sipi. Mahalagang tandaan na nagpakita na ng pagkabahala ang China at pinaalalahanan ang Hapon na alalahanin ang kanilang kasaysayan at mga digmaan at huwag magpakitang gilas sa armas. Magbibigay sila ng sipi mula kay Guo Jiakun ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China. Nanawagan kami sa Hapon na igalang ang seguridad ng mga kapitbahay, pag-isipan ang kasaysayan ng pananakop, sundin ang mapayapang pag-unlad at makuha ang tiwala ng Asya at mundo sa konkretong aksyon. Sa tingin ko, hindi na kailangan pang ipaliwanag kung saan ito patutungo. Pero hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Isang linggo matapos pumirma si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ng kasunduan sa Australia tungkol sa supply ng rare earth metals, pumirma siya ngayon ng katulad na kasunduan sa Hapon. Layunin nitong maging panimbang sa monopolyo ng China sa kritikal na mineral para sa elektronika, militar at teknolohiya sa mundo.
Bagaman nagdadagdag ng kaunting pesimismo ang mga eksperto rito na para bang ang pahayag ni Trump na sa pamamagitan ng ganitong mga kasunduan kasama ang mga kaalyado, magkakaroon na agad ang Amerika ng saganang supply ng mga kinakailangang mineral sa loob lamang ng isang taon. Isa raw itong pantasya. Mahigit 90% ng global na produksyon ng nilinis na rare earth metals ay kontrolado ng China. Kaya't ito ang isa sa pinakamalalakas nilang sandata sa trade war kontra Amerika. Bagaman ang mga rare earth metals ay grupo ng 17 elemento, sa totoo lang, mas karaniwan pa ang mga ito kaysa sa ginto. Ang mataas na halaga at pinsalang ekolohikal sa pagproseso at paglilinis ang nagtulak sa China sa nangungunang posisyon sa produksyon sa buong mundo. At tama si Trump sa pagsasabing ang dominasyon ng China sa larangan ng mineral ay nagdudulot ng banta sa pambansang seguridad ng buong kanluran. Noong nakaraang linggo, tinantiya ng Goldman Sachs na 10% pagkaantala sa produksyon ng mga industriyang umaasa sa yamang ito ay maaaring magdulot ng 150 bilyong pagkawala sa ekonomiya ng Estados Unidos. Gayunpaman, duda ang mga eksperto na ang sunod-sunod na kasunduang pinipirmahan ni Trump sa rare earth metals ay makakatiyak ng mabilis na pagbabalik ng supply ng mga kritikal na mineral na kailangan ng Amerika. Tinitiyak ng mga eksperto na aabutin pa ng ilang taon, kahit papaano, para makalikha ng kinakailangang mga pasilidad sa pagproseso ng mga metal na ito. Kailangang magsimula mula umpisa ng Estados Unidos at mga kaalyado nito sa pagbuo ng industriya. Pero determinado talaga si Trump. At syempre, ang pinaka-espesyal na bahagi. Ito ay kasunduan tungkol sa pamumuhunan na halos kalahating trilyong dolyar mula sa Hapon. Ang kalihim ng kalakalan ng Estados Unidos, si Howard Lutnick. Pasensya na. Sa tingin ko, tinawag ko siyang Scott Bessent sa simula. Mali. Si Scott Bessent ang Finance Secretary. Ganito iyon. Inanunsyo ni kalihim ng kalakalan ng Estados Unidos, Howard Lutnick, ang 490 bilyong dolyar na pamumuhunan sa bansa para sa mga kumpanyang Hapones sa nuclear energy, engineering, construction, semiconductors, at artificial intelligence infrastructure. At handa namang mag-invest sa Estados Unidos ang mga kumpanyang tulad ng Westinghouse, GE Vernova, Bechtel, SoftBank, Toshiba, Entra One, Carrier Corporation, Kinder Morgan, Mitsubishi Electronics, TDK Fujikura, Murata Manufacturing, at pati na rin ang Hitachi. Sa pagtatapos ng pirmahan ng kasunduan, inanunsyo ni Trump na handa ring mag-invest sa United States ang Toyota. CP, kakalaman lang namin na maglalaan ang Toyota ng 10 bilyong dolyar. Sa tingin ko, ginagawa nila ito dahil sa eleksyon sa ika-5 ng Nobyembre at sa mga taripa. May isa pa tayong kumpanya na mag-i-invest ng hindi bababa sa 10 bilyong dolyar. At sasabihin ko sa inyo ang pangalan nito mamaya. Sa kabuuan, iyon na yon.
Ang pagbisita ni Trump sa Japan ay naging matagumpay. Tulad ng nakikita ninyo, may mga investment. May kasunduan tungkol sa mga rare earth metals. Pero mas mahalaga, ang bagong punong ministro ng Japan ay medyo militaristiko at handa siyang ilabas ang Japan mula sa pagiging pasipista at talagang gawing sentro ng paglaban sa China ang Japan sa rehiyong ito. Trump, dito ako maglalagay ng tuldok. Ilagay ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.